Oo. So ito ha, mga kababayan, ito na yung una nating pag-uusapan. Yung patungkol kay Boying Remulla na pag-appoint nga ni PBBM. Sir Daniel, and kay Mick Malaluan, and kay Librado Cabrera, mega love shout out po. Ito na, like, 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 share, and subscribe po kayo, mga kababayan. Ang ating pag-uusapan ngayon dito ay patungkol dito sa pag-appoint ni PBBM kay Ma'am Ching Alexandra. Ayan, hello po dyan, ma'am, sa Europe. Ayan. <clears throat> So, ang ating unang pag-uusapan, mga kababayan, ay patungkol dito sa pag-appoint ni PBBM kay Ma'am Rosini Testa, <laughs> kay Ma'am Rosini Testa, kay Boying Remulla. Ayan, so, naku, mga kababayan, marami pong nagsasabi at marami din po ang mga umaaray. Oo. Sabi nga ni Attorney Topacio, good luck sa atin lahat, mga DDS, kung si Boying ang gagawing ombudsman, nako, patay tayong lahat. Ay na, yun na nga yun. The end is near. <laughs> Mga kababayan, nagkakatotoo nga ang hula ni Baba. Nagkakatotoo nga ang sinabi ni Baba. Na? Actually, mga kababayan, gusto ko lang klaruhin na itong pag-announce ni Imee Marcos, no, patungkol na kung bakit daw si Boying ang itinalaga or inappoint ni PBBM bilang ombudsman. Kasi ganito yan eh, mga kababayan, kung ikaw presidente, hindi lang po porket presidente ay siya na yung mag-appoint. Siyempre, meron po yan sa mga tinatanong. Ma'am Martis Mos ni hello po. Mayroon siyang mga tinatanong. Siyempre, may advisor yan si PBBM. Diyos mio, marimar naman. Lahat naman po siguro, kahit sino, no, mayor, congressman, governor, president, vice president, no, may mga advisor po yan. Hindi po yan basta-basta si PBBM magdesisyon nang hindi niya itinatanong sa kanyang mga advisor. So ngayon, mga kababayan, malay natin, ang sabi nga ni PBBM, maganda po ang aking advisor kasi asawa ko. Hindi man ako nakapagtapos ng law, pero yung asawa ko, pwede naman ako magtanong sa kanya at manghingi ng advice kasi siya nga po ay abogado. Oo, at actually, mga kababayan, si First Lady Liza po ay nagtuturo sa law. Siya po ay nagtuturo ng law at actually si First Lady Liza din po ang nagpapa-renovate, no, sa lahat ng mga sira. Trabaho po ni First Lady Liza yung ipaayos yung mga nasisira na mga katulad yung mga cultural house, 'di ba? At yung mga nakagisnan natin dito katulad niyan, yung Pasig Esplanade, o project niya 'yan. So ngayon, mga kababayan, ganito po 'yan. Ano nga ba ang sapat na dahilan at ebidensya na kung bakit si PBBM ay itinalaga niya si Boying bilang ombudsman na napakarami naman po, no, na pagpipilian na pwede maging ombudsman, no? So ito po, mga kababayan, ang kadahilanan. <clears throat> Babasahin ko po ha, mga kababayan, kung bakit si Boying Remulla ay ginawang ombudsman ni PBBM. So ganito po 'yan, mga kababayan. Basahin ko ha, medyo mahaba-haba po ito. Una po, una pong rason kung bakit si Boying ang ginawang ombudsman. Ganito, number one, committed to serve justice regardless of personalities. Di ba? Oh, ito ang rason kung bakit si Boying ang pinili ni PBBM instead, kasi marami sila eh. Marami po na mga nakahilera doon para maging ombudsman. So ito po kasi ang mga achievement ni Boying. Sa mga hindi po nakakaalam, lalong-lalo na sa mga DDS na tanga. Actually, hindi po ito magustuhan ng mga DDS yung sasabihin ko. Una, he is committed to serve justice regardless of personalities. Napauwi si Representative Teves at napalitaw si Quiboloy. Ah? Yun po yun, ang isa sa trabaho ng Department of Justice. Napauwi si Teves, napalitaw si Quiboloy, at nahainan ng subpoena si Atong Ang. Yun po yun ha. Marami pa yan. Mahaba-haba po ito. Kung isa-isahin po natin yung mga rason kung bakit si PBBM ay pinili si Remulla versus doon sa mga nakahilera. Oh, marami po kasi talagang nagawa si Remulla. Sa totoo lang, hindi po natin maitanggi. Napauwi si Teves na matagal nang nagtago sa Timor-Leste. Pangalawa, napalitaw si Quiboloy na nagtatago sa ilalim ng lupa. Yeah? At nahainan ng subpoena si Atong Ang. At marami pang iba. No matter how high and mighty kung nagkamali. Sa paningin ni Justice Secretary Remulla, kailangan kang panagutin. This proved that his credibility and impartiality is unquestionable. Pangalawa, his long experience in governance sa parehong legislative and executive gave him a historic, no, perspective of government. He knows how corruption can be addressed. Yan po 'yon. Pangatlo, vetted ng Judicial Bar Council si Justice Secretary Crispin Remulla. This means the GBC found him fit, capable, and that he passed the criteria including moral fitness and integrity. Yun po yung pangatlo. Pang-apat, he is reform-oriented. List of reform below. Institutional reform and policy moves, DOJ and prosecution authority adjustment. In his early days, Remulla issued Circular Number 027, which expanded his authority over the National Prosecution Service, or NPS. He urged state prosecutors and new prosecutors to continuously upgrade their competence, stay abreast of jurisprudence, and embrace their rules. Yun po yung pang-apat.
And ito naman po yung sunod, no, sa kanyang mga nagawang institutional reform and policy, no, bilang siya ay DOJ, Prison, Bureau of Correction, Bucor, Oversight and Reform Dialogue, Remulla meet with prison reform expert at Raymond Narag, consider change in Bucor operation as of this push to improve conditions in prison facilities. He has advised that the decongestion of jails to reduce pressure on penal institution and improve access to justice. He also announced plans for targets for buildings and supermax jail facilities. Oh, 'di ba? Kita ninyo ang mga nagawa ni Remulla na hindi nakikita ng mga DDS. Case management, conviction rates and digital innovation. Under his leadership, the DOJ highlighted in budget debates and reform increased conviction rate, digital case management, faster resolution of case, expanded free legal service, intensified anti-human trafficking efforts. The DOJ under Remulla has claimed a high public satisfaction rate, gagagagaga, 87.3%, and ranked among the high performance cabinet members in internal performance evaluation. The DOJ internal communication referred to cementing legacy and institutionalizing ongoing innovation, anti-corruption and high-profile case build. In October 2025, Remulla announced that the DOJ was investigating alleged irregularities in flood control project involving billions in contracts and plans for case build-ups and possible prosecution. The DOJ also cooked into passive anomalies involving contractors and engineers in flood control works. He has directed immediate filing of case after affidavits and post for more proactive prosecution strategies, human rights, extrajudicial killings, and ICC relations. Remulla inherited responsibility for Administrative Order number 35, which mandates investigation of politically motivated extrajudicial killings and other human rights violation. On the controversial issues, the International Criminal Court or ICC is approving of the drug war killings. Remulla has signed a soft stance indicating willingness to cooperate with the ICC under the defined terms. He has also publicly admitted that the justice system failed many victims of prior drug war due to lack of police report, falsified documents, and etc. Alternative Dispute Resolution or ADR and legal aid. Remulla swore a new executive director of the Office of the Alternative Dispute Resolution or OADR at signingly emphasized on mediation, arbitration, and non-court resolution. He has encouraged prosecutors to provide better access to justice, which includes reinforcing free legal service, public recognition and awards. In February 2024, Remulla was selected as Asia's outstanding leader in public service by an award body.
The DOJ has publicized that he earned top cabinet ranking in the performance report, third place in Boses ng Bayan 2023. Under his watch, DOJ claimed 87.3% public satisfaction ratings in 2024. Kaya po mga kababayan, isa po yan sa rason na si PBBM ay kinuha po si Remulla, no, at pinili pong ombudsman. 'Di ba? Oh, ngayon mga kababayan, sa mga nakakalaban po ni Remulla at sa mga iba pong pipilian doon, meron po silang mga kakayahan na hindi kaya ni Remulla. Pero kung achievement man po ang pagbabasihan, mas marami pong na-achieve or achievement si Remulla kasi bakit po? Siya po ay nasa ngayon, meron po siyang posisyon sa gobyerno. Kaya sa totoo lang, lahat naman po, no, ng katulad ni Remulla ay pwede maging ombudsman. Ngunit kasi sa pinagpipilian po mga kababayan, si Remulla po kasi ang pasok. 'Di ba? Oo. Si Remulla po kasi ang pasok. Kaya ngayon mga kababayan, kinakabahan na po ang mga DDS. Sabi nga ni Topacio, no? Ito ha, pakinggan ninyo mga kababayan. Huwag po kayong tumawa ha. Ano ang sabi ni Topacio? Mga kababayan, Topacio, ha? To Remulla. Ombudsman. Naku po, tignan ninyo ha, si Topacio na mismo nagsabi. Ah.
Okay, I'm glad you asked. Ganito yan, ha. Ito talaga bend the law. Ah, okay. Nag-file si Mayor Duterte, Baste Duterte, sa Deputy Ombudsman for Mindanao. Dinocket. Bakit dinocket? Kasi <coughs> there was a memorandum dated May 5, 2025 from then Ombudsman Samuel Martires saying na yung practice na pag may final na kaso, ini-evaluate pa bago i-docket.
Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bilang bagong ombudsman ngayong Martes.
Nako!
Papalitan niya si Samuel Martires na natapos na ang termino noong Hulyo.
Nako!
Ayon sa Palasyo, sa pagkakatalaga kay Remulla, mapaninindigan ng pamahalaan ang pangako nitong sugpuin ang korupsyon.
Patay!
Iginiit din ng Palasyo na walang sasantuhin, walang exempted at walang excuses sa kampanya laban sa katiwalian.
Nako, ito na nga. Ito na yung sinasabi ko mga kababayan, ha? Walang excuses, walang exempted sa pag-usaping katiwalian. Ngayon mga kababayan, tanong ko lang, yun bang ginawa ni Sara Duterte, ha? Patungkol sa pagmumura, Pagbabanta, hindi paglabas ng kanyang SALN, at isa na din yung paggamit sa confidential fund na hindi nalalaman ng taong bayan. At isipin ninyo, laging sinisigaw ng DDS, transparency, transparency, transparency. Pero kay Sara, hindi nila yan sinasabi na ma-transparency. Di ba? Oh. Ngayon mga kababayan, pasok ba si Sara dito sa sinasabi na hindi palalagpasin ni Remulla ang katiwalian? Nako, yung hindi pag-present ng SALN at asset. Eto na, mga kababayan. Kung naalala ninyo si Samuel Martires, no? Naninindigan kahit daw iba siya, kahit tirahin siya, kahit banatan siya, hindi daw siya papayag na ilabas ang, mga kababayan, ilabas daw ang SALN at asset ni Digong. Ngayon, mga kababayan, posibleng ma-force at mapiga ang mga Duterteng maglabas ng kanilang SALN at asset. Nako po, ilang taon po mula nung sila po ay nasa higher position, mga kababayan, hindi po nila nilalabas ang kanilang mga SALN at asset. Nako po, eto na. Pusit! Nako.
Kabilang si Remulla sa mga aktibong naglalabas ng pananaw kaugnay ng flood control mess. Iginiit niyang dapat na isoli muna ng mga sangkot sa maanomalyang flood control projects ang mga nakulimbat nilang pera ng bayan bago sila tanggapin sa Witness Protection Program.
Nako.
Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
<coughs> Ala! Hala ka! Nako, mga DDS! Ala! Kaya kung napansin ninyo mga kababayan, ha, sunod-sunod. Ha? Ginawan siya ni Baste para i-disbar, tapos si Imee naman kinasuhan, tapos nagpasa pa ng tawag dito, tawag doon, motion for reconsideration si Imee ulit kasi binasura ang kanyang kinaso. Bakit nga ba, nagtatanong lang ako mga kababayan, bakit nga ba galit at takot sila kay Remulla? Tandaan ninyo ito mga kababayan. Sa ginawa ni Imee, do you think hindi siya pag-iinitan ni Remulla? Sa ginawa ni Baste, do you think hindi siya pag-iinitan ni Remulla na kung ngayon si Remulla ay nasa power na? Patay kang bata ka. Sabi ko nga sa inyo, Sara, Baste, Pulong, sino pa? Si Topacio. Naka, ombudsman to! Ala, sabi ko sa inyo mga kababayan. Nako, nako, nako. Eto, dalawa lang ang pipilian ni Sara. Dalawa lang. Either mag-resign siya pagka vice president para tatakbo siya na 2028 presidential candidates, or hindi man matapos ang 2028. Kasi 26, 27, 2 years pa yan eh. 25 pa lang tayo ngayon, magti-26 pa lang. Ha?
Naniniwala ba kayo na mabubuhay ang kanyang naka-archive na impeachment? Naniniwala po ba kayo, mga kababayan? Ah? Sa dami-daming achievement ni Remulla. Ma'am Brenda Barton, maraming salamat po sa iyong super chat. Thank you, thank you so much po, ma'am. Ah? Sa dami-dami, mga kababayan, ng achievement ni Remulla, kapag ipinapatuloy ni Remulla bilang ombudsman at kung hindi man tumalab yung impeachment ni Sara na na-archive, may January pa 2026. Yung January, February 2026, pwedeng merong maghain ng panibagong impeachment complaint laban kay Sara. Sige, sabihin natin, natuwa ang mga DDS. Natutuwa sila kasi nga, kumbaga parang nabasura eh. Kasi sabihin natin, illegal yung mag-file ka ng impeachment complaint, isa, dalawa, tatlo, bawal po yun. Kailangan isa lang sa isang taon. So, in-archive, binasura. Ngayon, mga kababayan, tanong ko lang, sa February 2026, panibago, back to zero. So, halimbawa, merong isang grupo magsanib puwersa. Paano kung yung mga nagpa-file ng impeachment complaint ni Sara noon or ngayong taon na to, magkaisa silang lahat at ipasa nila isa na lang? Kasi di ba nasa rules na dapat sa isang impeachable, tawag dito impeachable person or politician, isa lang. Paano kung yung apat na nag-file na yon na complaint ay iisa na lang? Sa 2026 February nila gagawin. Do you think hindi sila papanigan? Isa na lang eh. Kasi di ba may rules. One year, one impeachment. Ah, paano kung sa February? Di ba? 2026. Magpa-file at yung mga nag-complain ay nagkakaisa. Nagsasanib puwersa na lahat. Ah, kung hindi, actually dalawa ang mangyari dito. Kung hindi na naman kakagatin ng Senado at ng Kongreso, pwede silang tumakbo kay Remulla. Si Remulla ang huling alas ng impeachment. Take note, mga kababayan, 2028, malayo pa. 26, 27, 2 taon pa yan. Kung nagawa ng Congress sa isang iglap, ilan ang bumoto lahat? Nako po, mga kababayan. Si Boying ang huling alas. Kung hindi kakagatin ito ng Congress, kung hindi kakagatin ng Senate, itong impeachment, kasi nandyan pa yan sila Bato, marami pang mga Duterte Bloc dyan. Malamang sa malamang, yung mga complainant tatakbo kay Boying. Ah. Kung naalala ninyo, mga kababayan, nawala na archive. So ngayon, kung merong mag-file ng reklamo laban kay Sara sa ombudsman, Patay. Ako na nagsabi, the end is near talaga. Yun ang totoo. Kasi sa totoo lang, mga kababayan, di ba in-archive? In-archive, pwedeng mag-file ulit ng impeachment sa 2026 February. E paano kung ngayon pa lang, meron nang mag-file yung patungkol sa pagbanta niya kay PBBM, yung paggamit niya ng confidential fund doon sa ombudsman. Take note, ang ombudsman hindi na nila hawak sa lieg. Take note, ang ombudsman ngayon si Remulla na. So magkakatotoo kaya ang sinabi ni Imee? Ha? Magkakatotoo kaya, mga kababayan, ang sinabi ni Imee? Ito, panoorin ninyo ha, mga kababayan. Ito na, ito na, ito na. Imee Marcos. Oo. Naku, Diyos ko, ay, kinakabahan ako. Hala, Diyos ko, reaction ni Imee nung itinalaga. Oh, para makulong si Sara Duterte. Ito ha, mga kababayan. <coughs> Pakinggan ninyo. Sir Dan Lucas, mega love shout out po. Ha?
Senator Imee Marcos naniniwala na si VP Sara ang target kaya naipwesto si Remulla sa ombudsman.
Hala! Diyos ko! <laughs> Ala, kasi hindi nga tumalab yung impeachment. 'Di ba? Hindi pinorthwith ni Chiz Escudero. 'Di ba in-archive nila? So, dalawa lang yan eh, mga kababayan. Bigyan ko kayo ng example. 'Di ba? In-archive nila yung impeachment. So, kumbaga, parang tinabi lang. So, nakakalimutan na, lulumutin na yon. Oh, so pag nilumot, nasa ilalim na, hindi mo na mahahagilap yon. Hindi na makikita. Paano ngayon kung yung mga complainant nung impeachment, yung mga complainant sa impeachment niya, apat yun, di ba? Sino-sino yun? Sila De Lima, yung mga civil groups, mga kaparian, at saka yung nag-file na yung pagbanta kay PBBM. Ah? Oh, ilan yung sa impeachment niya, di ba? 7? Yung number 4 doon ang pinakamahirap. Oh, paano kung yung mga complainant ngayon or bukas or sa sunod na mga araw mag-file kay Boying sa ombudsman? Ala! Ah? Nako, mga kababayan. Ah, paano kung ako hindi ko sinusulsulan ha? Hindi ko sinusulsulan kasi bakit? Mga matatalino po yung complainant. Ah, mga matatalino po yung complainant sa impeachment niya. So ngayon, paano kung yung mga complainant na hindi pinakinggan ng Senado, yung kanilang complaint at in-archive nga, 'di ba? Kasi hindi natuloy. Paano kung mag-file sila ngayon sa ombudsman?
Paano kung sa ombudsman sila mag-file? Ala! <laughs> Ala, inangako si Remulla ngayon na kung may katiwalian, kung makitaan ng katiwalian, pananagutin. Sinabi naman kanina sa balita, 'di ba? Kasi dalawa lang yan eh. Kung hindi mo kaya na i-impeach sa Congress at sa Senate, doon ka sa Supreme Court. Kung hindi kaya sa Supreme Court, doon ka sa Ombudsman. So, di ba ang Supreme Court, anong ginawa sa Supreme Court? Ha? Di ba binasura? Kasi dineclare nilang unconstitutional. Paano kung sa Ombudsman naman sila mag-file? Nako, <laughs> mahirap. Tapos na. Sa totoo lang, yung Congress, okay, impeach siya sa Congress. Sa Senate, archive. Sa Supreme Court, ang ginawa ng Supreme Court, unconstitutional. Wala pa sa Ombudsman. Paano kung sa Ombudsman nga mag-file? Patay kang bata ka! Sabi ko sa inyo mga kababayan. Alo? <laughs> Alo? Sa Ombudsman! <laughs> Parang gusto kong mamasyal sa China. <laughs> Ay, parang gusto kong magbakasyon muna sa China. Siyempre, di ba may snow ngayon sa China? <laughs> Ala, mga kababayan! Oh, Solo MC, hello po. Ala, parang gusto kong mamasyal sa China. Oh, maganda doon. Alam nyo, yung tulay from Hong Kong to Macau, pwede natin gawing tourist spot yun. Sa haba na yon, pwede natin gawing tourist spot. <laughs> Ala! The end is near. You make it silent. My God, patay kayo dyan. Nako, kawawa. Parang maraming magmamamasyal ng China nito. Ah, oh, mga kababayan ko, maganda daw sa China ngayon. Walang visa, pero may snow. <laughs> Ala, nako, tandaan nyo ha. Ako po'y nananawagan. Representative Leila de Lima, open po ang ombudsman. <laughs> Ay, Senator Trillanes, open po ang ombudsman. Ayan na. <laughs> Alam, my Lord is come. <laughs> Ay, Sentri, si Congressman Leila de Lima. Akbayan Party List. Oh, sino pa? Ang ombudsman po, open na. Ala, Diyos mio, Marimar. <laughs> The end is near, mag-iiyakan. Hala, nakakatakot ba? <laughs> Naku, ito na, mga kababayan, ang ombudsman, kinakabahan, I did it my way. <laughs>